Nasirang cake na sa iba in order pero tayo ang to the rescue.
Q.
Grabe nga yung pagkasira ng cake na to. Kung mapapansin nyo, wasak talaga. Ang reason daw ay dahil sa init ng panahon.
Ga.
Which is true naman kasi kung mapapansin nyo, bagsak yung icing.
Which
Ibig sabihin, natunaw talaga.
ga.
Grabe, buti sa 3 taon kong pagbe-bake, hindi ko pa nararanasan. At wag naman sana, 'di ba?
To.
Kaya lagi kong sinesecure yung mga cakes ko. Kasi ito yung pinaka-ayoko mangyari sa mga cake order sa akin. Yung malungkot yung celebrant dahil nasira yung cake.
In.
Kaya thank God talaga kasi wala pang nangyayari sa ating ganito.
Nya. To.
Kaya sa mga nagpaplano order kay Djhorlicious, ang masasabi ko lang, safe ang cakes. Wag lang masisira sa inyo dahil fault nyo na yun.
Nyo.
So yung cake na to ay for debutant.
Yon.
Ang start ng event niya ay 7 p.m.
Ang
pa. Then hinatid sa akin yung cake na to ng 5:30 p.m.
M.
Pagkatanggap ko nga ng cake na to, inassemble ko agad kasi buzzer beater tayo. So meron tayong 1 hour para i-assemble to dahil ide-deliver pa siya sa event place nung debutant.
Tayo.
Buti na lang talaga may ready na tayong icing dahil gumawa rin ako ng cake nung time na yan.
Tan.
At buti maaga rin tayong natapos kaya napaglaanan ko rin ng time to.
At yan.
Buti na lang din, madali lang yung design neto. Sobrang simple nga lang. So nag-coat nga lang muna ako ng puting icing, then pangalawang coating naman yung black icing.
So lang.
Sobrang init nga ng panahon nung time na ginagawa ko yan, kaya kailangan ko matapos agad para magkaroon pa siya ng time at chill sa ref.
Sing. Ref.
Sobrang saglit nga lang siya na chill sa ref kasi kailangan na agad ma-deliver.
Ver.
Pinalitan ko nga lang din siya ng red roses na artificial kasi yung maliit niyang bulaklak ay puro kupas na ng hindi na nga ako nagpabayad dito.
Kal. Itim.
Finree ko na nga lang yung pag-assemble na ginawa ko and itong flower and yung mga gamit na ginamit.
Ko.
Lalagyan ko sana ng Djhorlicious logo kaso naalala ko hindi nga pala sa akin yan. Ito na pala ang finished product.
Ring.
Thank you so much for watching. Babush!